Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Panginoon, isugo mo ang iyong Espiritu at pagpanibaguhin mo ang mukha ng aming mundo. Ngayon ay ipinagdiriwang natin ang dakilang kapistahan ni San Jose, ang kabiyak ng mahal na Birheng Maria. Ang ating mabuting balita ay mula kay San Mateo, Kapitulo isa, versikulo labing-anim, labing-walo hanggang dalawamput isa at dalawamput apat. At sa ebanghelyong ito, makikita natin na si Maria ay nakatakda ng ikasal kay Jose. At ito ay mahalaga sapagkat sa tradisyon ng mga Hudyo, ang kasal ay may dalawang mahalagang bahagi. Ang una ay ang kasunduan. Ang tawag dito ay betrothal, na sila ay pinag-isa na at pinagkasundo na sa mata ng lipunan at sa mata ng Diyos, sila ay mag-asawa na. Ngunit hindi pa sila naninirahan na magkasama sa isang tahanan. Ito ay panahon ng paghahanda upang ihanda ang kanilang pamilya. Ang lalaki ay hahanap ng lugar kung saan niya itatayo ang bahay na kanilang paninirahan. Ang babae naman ay mananatili sa bahay ng kanyang ama. At sa panahon na iyon, sila ay nananalangin at sila ay naghahanda para sa araw ng ikalawang bahagi ng kasal. At ito na nga yung araw ng kasal ayon sa mga Hudyo kung saan kukunin na ng lalaki ang kanyang asawa. At sa panahon pa lamang ng kasunduan, si Maria ay binisita ng Anghel Gabriel at inihayag kay Maria na siya ay magdadalang tao sapagkat siya ay lulukuban ng Espiritu Santo at ang ipapanganak niya ay tatawaging Jesus, ang Mesiyas na magliligtas sa sangkatauhan. Kaya nga, nung nagdalang tao na si Maria sa kapangyarihan ng Espiritu Santo, nalaman ito ni Jose. At sabi sa ebanghelyo natin ngayon, matuwid na tao si Jose.
At ayaw niyang malagay sa lubos na kahihiyan si Maria at binalak niyang hiwalayan si Maria ng palihim. At mahalaga ang sinasabi ng mga talatang ito. Hindi hihiwalayan ni Jose si Maria para iiwang mag-isa o dahil siya ay nasaktan na para bang siya ay pinagtaksilan ng babaeng kanyang minamahal. Ayon sa mga eksperto na nag-aral ng buhay ni San Jose, nung ipinaliwanag ng ebanghelyong ito na siya ay isang taong matuwid, ang ibig sabihin ng matuwid ay sedek sa Hebreo o isang taong araw-araw nagninilay ng kasulatan. At ang kasulatan ay nasa kanilang isip at nasa kanilang puso. Kaya nga, alam na alam ni San Jose ang propesiya mula kay Propeta Isaias na ang tanda na ibibigay ng Diyos, isang araw, ang isang birhen ay magdadalang tao. Kaya nga nung panahon ni San Jose, ni Birheng Maria, ang mga kababaihan ay umaasa na sila ang pipiliin ng Diyos na maging ina ng Mesiyas. Naghihintay ang mga Hudyo sa pagdating ng Mesiyas at alam nila sa isang birhen ito isisilang. At alam ito ni Jose. At alam niya rin ang kabanalan ni Maria. Alam niya si Maria ay inialay sa templo. Alam niyang si Maria ay malinis at alam niyang si Maria ay hindi magtataksil sa pag-ibig sa kanya. Kaya ba, kaya nga malinaw sa isip ni San Jose na may isang misteryong galing sa kalangitan na nangyayari. Kaya nga ang tanging paraan niya ay humiwalay ng lihim. Sabi ng isang eksperto sa nag-aral na ito, bakit lihim? Hindi dahil gustong tumakas ni Jose sa kahihiyan. Kung hindi, ayaw niyang makibahagi sa isang napakalalim na misteryo na mula sa Diyos. Para bang iniisip niyang hindi siya karapat-dapat. Pangalawa, ang paghiwalay ng lihim ni Jose kay Maria ay hindi naman para ilantad si Maria sa publiko at batuhin ng mga tao dahil itinuturing na ang pagdadalang tao sa gitna ng panahon ng kasunduan at ang kanyang dinadala sa sinapupunan ay hindi anak ng kanyang lalaking pakakasalan, ay itinuturing na pangangalunya. Ang parusa ay kamatayan. Ngunit kung hihiwalayan ni San Jose ng lihim ang Birheng Maria at hindi niya sasabihin sa nayon ng Nazaret, sa mga taong naroon, kung ano ang nangyari, siya ay mananahimik lamang sapagkat siya tahi-, siya'y tahimik na hihiwalay, kasama siya sa pag-iisipan ng masama. Siya rin ay kokondinahin, huhusgahan ng mga tao. Ang sasabihin sa kanya na isang lalaking Hudyo na sa panahon ng kasunduan pa lamang bago magpakasal ay pinakialaman na ang kanyang pakakasalan. Isang lalaking hindi makapaghantay. Hindi niya mahintay ang araw na kukunin niya ang babae patungo sa kanyang bahay. Kaya nga, sabi ng mga eksperto na nag-aral sa buhay ni San Jose, hindi niya naman talaga iiwan si Maria. Ang lihim na paghiwalay niya, ang katotohanan ay sasamahan si Maria sa panghuhusga at pagdurusang darating mula sa bibig, mata, kondemnasyon ng ibang mga tao. At sabi pa ng isang eksperto, ang paghiwalay ni San Jose ng lihim ay magliligtas din kay Maria. Sapagkat wala siyang sinasabi, wala siyang inihahayag. Kaya nga hindi maaaring batuhin ng mga tao ang Birheng Maria sapagkat totoo, iisipin nila ang dalawang ito, si Jose at si Maria ay nanghina at hindi nakapaghintay ng aral, ng araw kung saan gaganapin ang kasal. Hindi nila babatuhin sapagkat hindi naman nangalunya si Maria. Hindi lang nakapaghintay katulad ni Jose. Kaya nga napakagandang larawan nito na si San Jose, nakikita niyang hindi siya karapat-dapat sa isang malaking misteryo kung saan si Birheng Maria ay pinili ng Diyos na maging ina ng ikalawang persona, ang salita ng Diyos, at maging laman si Jesus sa kanyang sinapupunan. Kaya nga kung babasahin natin ang ebanghelyong ito, isang napakagandang pangyayari ang sumunod. Bagamat itinuturing ni Jose na hindi siya karapat-dapat, inihayag na rin ng Diyos sa pamamagitan ng anghel na siya ay pinipili rin na maging amang tagapangalaga ng isisilang na sanggol na si, si Jesus dito sa daigdig. Kaya sinabi ng anghel, Jose, anak ni David, huwag kang matakot na pakasalan si Maria, sapagkat ang sanggol na dinadala niya ay mula sa Espiritu Santo. Magsisilang siya ng isang batang lalaki at Jesus ang ipangangalan mo sa sanggol, sapagkat ililigtas niya ang kanyang bayan sa kanyang mga kasalanan. Napakaganda. Si San Jose, ang kabiyak ng mahal na Birheng Maria, ay ipinili ng Diyos, hinirang ng Diyos na makibahagi sa kasaysayan ng kaligtasan ng pagdating ng ating mangliligtas. Kaya nga, si San Jose ay iginalang niya ang misteryong bumabalot sa kanyang asawang si Maria. Kaya nga, pagkatapos ni Jesus, ay wala na silang naging anak, sapagkat malalim sa kaisipan at sa puso ni San Jose na ang Birheng Maria ay piniling birhen ng Diyos. Bagamat sila ay nagsama at ikinasal, araw-araw sa buhay ni San Jose ay kanyang nirerespeto at binibigyang dangal ang pagiging birhen ng mahal nating ina. Kaya nga, napakagandang larawan ng isang taong kayang itakwil ang kanyang sariling kaligayahan at kagustuhan, maganap lamang ang kalooban ng Diyos sa kasaysayan. Kaya nga sa araw na ito, tayo ay humingi ng tulong kay San Jose na totoong makita natin ang kasaysayang ginagawa ng Diyos, ang malalalim na misteryo ng pagliligtas ng Diyos sa ating buhay. At para makita natin yun, kailangan natin magkaroon ng mata ng pananampalataya katulad ng pananampalataya ni San Jose, ang asawa ng mahal nating ina. Kaya maaari nating sabihin, Banal na San Jose, ipanalangin mo kami. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo.